Ayan, gandang hapon na po sa inyo. Mga 4:30 na yata ngayon o mga 5. So samahan niyo po ako sa aking paglalakbay at paggala. Ngayon po ay may okasyon ang bayan ng Dasmarinas, Cavite. Andito po tayo ngayon sa Barangay Pasong Bayog, boundary ng San Salvador at Borol, Main. So ayan, medyo traffic po ang mga sasakyan dahil nga po mayroong pinagdiriwang ngayon ang bayan ng Dasmarinas. Ito po ay ang kapistahan at pagdiriwang ng Paru Paro Festival. Alam niyo po, ang bayan ng Dasmarinas ay nagsimula lang dati sa isang maliit na look o pook na bahagi ng Imus. At katagalan ito ay hiniwalay sa bahagi ng bayan ng Imus at ito ay tinawag na isang sitio na naging bahagi po ng Dasmarinas, Cavite, hanggang sa ito ay ideklara noong Mayo 12, 1864. So napakatagal na ano, at ipinagdiriwang ito ng mga Dasmariñas. At buhat sa 1864 up now ay umaabot na ng mahigit 145 na taon. At makalipas nga ang 145 taon, naging isang ganap na lungsod ang Dasmariñas at idineklara siya bilang isang siyudad noong November 26, 2011 at special na ordinance ayon sa pagkakaloob ng siyudad ng bayan ng Dasmariñas. Marami pong nagtatanong bakit tinawag na Paru Paro Festival ang Naging tema ng bayan ng Dasmariñas. So, sabi nga po sa kasaysayan, isa ang maliit lang na look o barangay ang pinagmulan ng Cavite. Pero sa katagalan ito ay umusbong, lumaki at umunlad. Kaya inahalintulad ito ng mga Dasmariños sa isang butterfly. Alam niyo po ba yung life cycle ng butterfly? Sisimula sa egg, pagkatapos ay magiging caterpillar, yung parang uod. Pagkatapos ay magiging pupa, parang magkakaroon na ng balahibo para maging isang ganap na butterfly. Hanggang sa ito ay maging isang butterfly. Doon po inuugnay at inahalintulad ang pag-unlad ng bayan ng Dasmariñas na nagsimula sa maliit, lumalaki hanggang sa umunlad at gumanda ang buhay ng mga Dasmariñas. Napakalaki, nasa 75 barangay po ang nasasakupan ng bayan ng Dasmariñas. Kaya makikita po natin sa ating video, yan yung bawat barangay na nagparticipant sa kani-kanilang mga attire at kani-kanilang mga partisipasyon para sa pagdiriwang ng kapistahan ng Paru Paro Festival. Kaya nakikita nyo po at halos walang kang makitang bakante, puro mga tao. At dito po tayo nag-shortcut dahil umikot po sila doon sa may Kadiwa. Yan. Tumagos doon sa Barangay Emmanuel, lapit sa Santa Lucia Market. Kaya dito po sila, ayan, nakikita po ninyo ang volume ng tao. Yan yung mula kanina, umabot tayo ng 4:30. Ngayon, inabot na po tayo ng dilim sa sobrang dami ng tao. Ganyan po ipinagdiriwang ang kapistahan ng Paru Paro Festival dito po sa lungsod ng Dasmariñas, Cavite. Kaya ayan, nakikita po natin na kahit umuulan, <laughs> kahit madilim na, ay wala pa ring tigil. Wala pa ring sumusuko para panoorin ang napakahabang prosesyon ng Paru Paro Festival. Kaya makikita po natin bawat barangay yan. So hindi na ho natin mabanggit ang bawat barangay. Kasi napakarami po ng mga barangay ito, 75 barangay. Ang alam ko lang dito ay Barangay Salitran, Barangay ano pa to? Barangay Emmanuel, Dos, Ono, itong Pasong Bayog, Borolmay, ayan, San Manuel, ayan. So napakarami pong barangay dahil hindi naman po ako taga rito. Po ay dayo lang. Dumating ako rito ay 2005, ayan. At dito na po ako nagkaroon ng bahay. Ayan, nakikita po nyo ang mga nakibahagi sa parada o parade ng Paru Paro Festival. Yung iba po ay narito na sa bahagi po ng munisipyo ng Dasmariñas. Yan po makikita natin munisipyo ng Dasmariñas. Pero itong kaharap, yan po yung Dasmariñas Arenas. Diyan po sila papasok lahat. Pero hindi na po tayo papasok diyan at napakarami. So atin lang pong ipinipresent at ipinapakita sa inyo kung gaano kadami ng mga tao na umatid sa taon ng pagdiriwang ng Paru Paro Festival. Kaya siguro ay sa inyo ko po ito iiwan. Isang mapagpalang gabi ang aking ipinaabot sa inyo. Sa mga Caviteño, sa mga Caviteña, bye, happy pesta ng Paru Paro Festival. Ayan. So nakikita po natin. Ayan. So yung iba po ay pumapasok na ho sa loob ng Dasmariñas Arenas. Napakalaki po ng Dasmariñas Arenas at doon po talaga pumapasok ang mga tao kapag may mga ganyang malalaking pagdiriwang. Ayan, so nag-aantay na lang na sila ay tawagin. Bawat barangay kasi ay tinatawag ba para makapasok doon sa loob. At yung iba ay akupado pa rin yung bahagi ng kalsada. Ayan, kasi sa sobrang dami. Ayan.
Kaya ito po ang aking maibabahagi sa pagdiriwang ng Paru Paro Festival ng mga Caviteño. So ginabi na po tayo at dahil nga po tinutukan natin ang kanilang parade mula doon sa Barangay Burolmen. So umabot pa yan ng bayan. So nagsimula sila sa bayan. Kaya yung iba makikita na natin na umuusad na po, papasok na sila doon sa loob ng Dasmarinas Arenas. Ayan. So ayan, nakikita natin iba-ibang mga attire ang makikita nating kasuotan nila, pero related sa paru-paro. Alam naman natin ang paru-paro ay may iba-ibang kulay. Ayan. So ayan, at muli po isang mapagpalang gabi sa inyong lahat. Nawa po ay maibigan nyo ang aking video ito. So paki-like, paki-share kung naibigan nyo po ito. Ito po si KA ZENDON, ang inyong kaagapay, kasangga, hanggang dulo. Bye-bye. Thank you for watching.